Ako si Sister Edith Feliciano.
Si Aurora Osita.
Rolane J. Maravilla Solivar.
Rovi Ann May Arawag.
Bata pa lang kami, iminulat na kami ng aming magulang sa pananampalataya. Kaya kami ay natuto ng pagrorosaryo. Nung ako'y mauwi rito sa ating parokya, naglilingkod na riyan, tumutulong lang ako. Sabi ni Padre Juan, ang gusto niya maging parokya kami. Katulong-tulong kami sa pagsisensus ng mga tao. Tuloy-tuloy na ang aming pananampalataya. Magkakasama kami nila Padre Roman, nila Sister Luz.
Bago ako maging active dito sa Blessed Sacrament, naging active ako sa aking pinapasukan na S M. Kaya lang nung nagkasakit ako, nahinto kasi stroke ngayon. So kailangan pag ikaw nagsasalita sa harap ng maraming tao, kailangan ang bigkas mo sa, sa, sa words ay clear sa kanila. Kaya huminto rin ako. Nahinto ang pagsiserve ko sa kanya. Naging collector po ako diyan after the pandemic twenty twenty-one. Nag-i-enjoy din po naman ako kasi bukod pa sa marami ko nakakilala, nakapag-serve ako sa Panginoon.
Nagsilbi ako bilang isang altar server ng walong taon sa ating parokya. Unang pumasok ako noon taong uh, twenty twelve and then after nun, pumasok ako ng seminary. Ako ay kasalukuyang nasa ikaapat na antas ng paghubog bilang isang disipulo sa Immaculate Conception Major Seminary sa Guiguinto, Bulacan. Itong ating parokya ay malaking daan kung anuman ang kalagayan ko ngayon. Dahil sa aking paglilingkod dito bilang altar server, dito ko mas naunawaan, mas nakilala kung ano nga ba yung simbahan, kung ano nga ba yung, yung kahalagahan mismo ng simbahan sa mga tao, sa mga mananampalataya.
Ang unang pagkakataon na nakasali ako sa ministry dito sa B S P or Blessed Sacrament Parish ay noong taong twenty sixteen. So parang grade ten lang ata ako ng incoming grade ten. Ilalarawan ko yung karanasan ko dito sa ating parokya bilang masaya at higit sa lahat, very fulfilling siya. Personally, sa akin, ako ay isang <laughs> tao na lagi ako naghahanap ng mga extracurriculars, tsaka very medyo may pagka-fixations din ako pagdating sa mga spiritual matters, ganyan. Very interested ako sa mga ganong bagay.
Bago ako maglingkod sa ating parokya, nagkaroon ako ng karamdaman. Na-bypass ako. Sa pagkaka-bypass ko, naka-recover ako. Lalong tumibay ang aking pananampalataya sa Diyos. Last year, kamuntik na akong ano, dahil ako ay wala nang ulirat. Tinubuhan lang ako. Sa pamamagitan niya, nakasurvive na naman ako. Kahit kailan hindi ako nawala ng pananampalataya sa Diyos. Siya ang gumagabay sa akin. Sa pagising ko sa umaga, siya una kong tatawagin.
Nagtatrabaho kasi ang asawa ko sa ibang bansa. Ilang years yon, nagkasakit din siya. Hindi namin akalain na magkakaroon siya ng sakit ng ganon. Doon nagkapatong-patong ang problema namin, pamilya. Ano, namatay na siya, doon ako sobrang nalungkot. Na grabing-grabe talaga ang lungkot ko. Noong magmula na akong maging member sa Blessed Sacrament, dahil sa pananampalataya at pagdarasal at tulong ng aking mga kasisteran, na-heal ako. Kaya napakalakas ng himala na binigay sa akin ng Panginoon, na mahal na mahal niya ako, na mahal tayong lahat.
Pagdating sa aking personal na pananampalataya sa Panginoon ay yung aking limitasyon, mga kahinaan ko. Napapaisip ako, bakit may mga bagay na nagagawa yung iba na hindi ko nagagawa. Lalo na sa loob ng seminaryo, sa paghubog ng seminaryo sa akin. May mga bagay na susubukin talaga yung pananampalataya. Ang pananampalataya, kung di ako sumasampalataya at kung di ko alam ang salitang pananampalataya o pagtitiwala sa Diyos, di ako makakapakitungo sa aking mga kapwa seminarista, yung mga kaparokya ko dito, kung hindi ko lubos na unawaan kung ano yung salitang pananampalataya at kung sino ba yung sinasampalatayanan ko. Sa kabila ng aking kahinaan, ang Diyos talaga ang pupuno doon sa mga aking pagkukulang. Ang simbahan ay siya ngang naging instrumento at tulay upang aking mga katanungan sa ating simbahan ay masagot at madala ako sa kabanalan.
Uh, yung tinatawag natin na spiritual dryness at saka yung, yung pagmamanage ng time ko. Dun sa spiritual dryness, nung time kasi nung pandemic yun, di ba parang nakulong tayo. Feeling ko, parang ano pang purpose nung pagsiserve? Kasi feeling mo nun, magugulo na yung mundo, lalo yung peak ng pandemic nung March, April, May. Iba yung parang naging perspective ko nun na parang ayoko nang mag-serve. Parang nawalan ako ng future plans nun kung anong gusto kong gawin. Nakatulong yung ating parish sa pagpapalago ng aking pananampalataya through, syempre, yung ating kura paroko tsaka yung mga kasamahan natin dito sa ministry. Sila yung parang laging nagpaparemind sa atin na ayusin natin yung priorities natin. Let's always identify ano ba yung priority mo talaga, which is dapat God and serve mo. Although limited yung time natin, dapat mas minamaximize natin yung potential ng time na yon, no?
Lalo na sa pananampalataya, huwag na huwag kayong mawawala ng pag-asa. Sapagkat pag ikaw ay nanalig sa Kanya, tiyak matutulungan kayo. Kahit anong bagay ang hilingin nyo, tutulungan kayo basta nananalig kayo ng tapat sa Kanya.
Walang hindi niya ibinibigay. May time na hindi nga niya ibibigay pero dahan-dahan. Hindi man biglaan. Pero kung hindi man niya naibigay, may reason kung bakit. So huwag ka masyadong malungkot at mangamba at darating talaga ang para sa iyo. Kaya lagi nating isentro ang buhay natin sa ating Panginoon.
Mas dalasan nila yung pagpunta sa simbahan, especially tuwing linggo, no, yung pagdalo sa banal na misa. Uh, pagsali din sa mga ibang activities na meron tayo sa parokya, dahil dito, dito mapapaunlad yung ating pananampalataya.
Kaya nga rin tayo talaga nagsisimba, di ba? Para maibsan yung kagutuman na yon sa spiritual needs natin. Kasi yung ostia, di ba, yun yung dugo at katawan ni Kristo. Doon natin siya mas natatanggap sa pang-araw-araw natin na buhay. Kaya naniniwala din ako sa kahalagahan ng pagsisimba, hindi lang sa distant na pananampalataya, pero dapat proactive din yung pananampalataya natin. Laging may kasama siyang gawa. Muli, binabati ko po kayo ng
Maligayang maligayang.
Ikadalawamput dalawang anibersaryo.
Mga kaparokya.